Ah. Yan.
Tintin, tintin. Tintin.
Ten, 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 ten.
<laughs> Tintin.
Dali ka rin kami. Sabi na mga kuto, ha?
<laughs> Iwa naman tay gamay nga paliguan. Mao na nitong gamay ron, no. Oh, ha? Paliguan siya kay daghang kuto. So mga kuto niya nangutaw na, oh. Nangutaw na mga kuto niya, no. Oh. Ito, dami mayroon pa. Yan. Yung nasa doon, pa na yun. Sa tenga. Ang laki, oh.
Ayan.
Madaming kuto.
Wala na yan, wala yan.
Oh.
Wala, tatakdan lang yan kay Brown.
Sa linggo mga idol, makapna na eh, no. Ayun, ayun.
Sa kuto ba na?
Kakapna na to mga idol, oh. Siya nga sa mga idol, pag nakapnan, lalaki yan. Tsaka tataba. Para ano, dito lang sa bahay, hindi na mag ano kung saan saan.
Yung mga ulam.
Hindi na maghahanap ng babae. Kaya kailangan tong kapna natin para nakastay lang sa ating bahay at nagbabantay ng mga taong dumarating.
Abli, ito oras doon! Para ma-shower siya.
Yan. Nagbabantay ng mga idol, mga mamang.
Ayun, ito oras tayo. Ayun.
Basin di mga idol, kamangon ta ugma.
Ayun, oras doon.
Kung may mga amang diri ugma idol, magpakamang ko. Basin di ay mangamang sila di. Ug mangamang sila nga ihatag. Dili mangamang nga kuan, manulis. <laughs> Ah, butan kayong iroa mga idol, oh. Kay paliguan siya. Wa siya reklamo. Kuan ra gud siya. Nagstay ra gud siya sa kuan. Tapos sabon pa mga idol, shampoo. Di man anang sabon mga idol, shampoohan rin yan mamaya. Yan, yun dapat sa aso. Ayan. Lamusan, himutaan.
Doon ko yung tiyan mo.
Oh, buti pa yung aso maagang naligo.
Sige.
Eh, ito. Naka. Huh? <laughs>
Doon.
Yung mahong bulog.
Kasama ko na niya. Nakikita na siya. Mana? Mana ko to?
Yan. Okay, pas alright.
Oh, dali.
Banlawan pa yan.
Yeah.
Yes, banlaw.
Sige.
Alright. Oh, wala reklamo mga idol. Oh. Alagang alaga tong aso na to.
Matangtang yung mga kuto.
Tapos,
Oo, yung kuto niya. Oo, oo, oo.
liog na yun. Dami yun. Tapok, liog.
Yan, tuwalya doon.
Shampoo na, shampoo.
Ay, no, shampoo. Hindi. Para ano, pumatay mga kuto niya.
Tuwalya pa yan mga idol. Yan eh, puto na yun.
Ito siya. Hindi yan kuto. Kuto ba yan?
Ito.
Tubig tayo. Para wala ang kuto niya. Lawang. Oh, Yan na. Ah. Yan.
Tintin, tintin. Tintin.
Tin, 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 tin.
Tintin. <laughs>
Dali ka na dyan.
Ah, galing ng tuwalya ni Choco ah. <laughs> Ah. <laughs> Galing ng tuwalya ni Choco ah. Alright. Oh. Alright, next video mga idol.